Ganap ng batas ang House Bill eight nine two five kung saan isa sa mga may akda si Maguindanao del Norte with Cotabato City Representative Bai Dimple Mastura. Ang Republic Act one two one six zero o Philippine Islamic Burial Act o an act requiring the proper and immediate burial of Muslim cadavers in accordance with Islamic rites ay isinulong sa Senado ni Senator Robin Padilla. Ang detalye mula kay Geneza Garcia.
Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang batas na nagmamandato sa agaran at wastong paglibing ng Muslim cadavers na naaayon sa Islamic religious practices. Ang Republic Act one two one six zero o ang Philippine Islamic Burial Act ay nilagdaan noong April eleven at na-upload sa Official Gazette a twenty-one ng Abril. Bago naging ganap na batas, isinulong ito ng mga mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso kung saan authors ng proposed measure sina Bai Dimple Mastura, Muhammad Khalid Dimaporo, Mujiv Hataman, Munir Arbison Junior, Princess Rehan Sakaluran, Siti Amina Dimaporo, Dimszar Sali, Yasser Alonto Balindong, Zia Alonto Adiong, Muhammad Paglas, at Manuel Jose Dalipe. Noong Enero twenty-one, inisponsor ni Senator Robin Padilla ang House Bill eight nine two five sa plenaryo ng Senado kung saan hiniling niya ang pansin at suporta ng kapwa-senador. Geneza Garcia, IMINDS, Philippines.